Ayan, nagpunta kami sa isang coffee shop at mag-breakfast daw kami. Actually guys, may pasok ako niyan pero niyaya nila ako na lumabas daw saglit yan. Papasok na kami sa coffee shop. Ayan yung coffee shop dito banda sa may Qatif. Bago lang to siya kasi beside siya sa dagat. Yan ang yung view niya. Ang ganda. Ang ganda siya, lalo na ngayon na taglamig. Maganda yung weather. Yan, mag-unwind ka, mag-shisha, yan. Yan, shisha yan dito. Ayan na yung order naming breakfast. Sinerve na ni Kabayan. So, nag-order ng falafel, egg, may pool, sandwich. Pinaka the best dito guys, yung kubos nila. Ang sarap ng kubos nila. Tapos nag-order kami ng latte. Yung kasama ko nag-order din siya ng mojito. Tapos yan. May juice. Yan yung mga food. Simpleng food lang pero alam mo naman sila dito. Yan ang breakfast nila. So, masarap naman din. Hindi naman kami gutom kasi ayan, may croissant din. Hindi naman gutom guys, oh, pero naubos namin lahat. Hindi kaya, pauwi na kami. Nagpaalam na sa isa't isa kasi papasok pa kami at naka-duty ako. Sa time na yun, yan ang sa view sa loob. Ayan, yung coffee shop. Mahilig ang mga tao dito sa coffee shop talaga. Mahilig sila sa mga magandang business ito dito talaga. Tsaka yung area nito, maganda ang place. Tabing dagat. Yan. Kaya pauwi na.